Ito tayo, may pandugtong ako oh. Ito, may pandugtong ako. Itawag muna natin tay, dudugtungan ko.
Oo.
At saglit lang yan. Kanina ka pa nagtutulak?
Oo.
Saan ka pa galing?
Galing ako doon.
Galing ka pang Angono?
Ako ano?
Angono pa? Andito ka na sa Binangonan eh.
Oo, dyan, dyan, galing ako ng ano.
Galing ka Angono?
Oo.
Saan ka pa ba uwi?
Diyan ako sa, ano, Pilipinas.
Ah, eto tay, saglit lang to, dudugtungan ko.
Baka nagmamadali ka, ah.
Ay, okay lang yan tay, dito na ako, oh. Pauwi na ako, pataas na ako, nakasalubong kasi kita eh.
Ah, ay, papunta ka na rito.
Nagtutulak ka. Ayun oh, paakyat na ako dyan, nakasalubong kita, nagtutulak ng bike eh.
Ah,
Dudugtungan lang natin, saglit lang to.
mabuti kumpleto kang gamit pala eh.
Oo.
Sabagay, mahirap na kung mag-isa.
Eh, kasi, nangyayari rin sa akin yan tay, kaya nagdadala ako ng gamit eh.
Ah, putol eh.
Ayun tayo, naputol na yung kalahati oh.
Ah, yung pala.
Dudugtungan lang yan. Aalisin lang natin yung sira. Tapos papalitan natin ng ano, ng bago ito.
Ah,
Kasi ano na eh, putol na eh. Iba-iba kasi yung pandugtong ng kadena eh. Ano. Yan tayo, gaganyan mo lang oh. Tapos lalagay mo tong kabila. Tapos kakabit mo tong link. Tapos ito naman. Tapos i ilalak mo. Yan. Yan, testing natin. Tay, kabila ka.
ah,
Dito, iangat mo. Kakambyo ko eh. Ayun tayo, okay na.
maganda.
Ayun tay. Ayun tay, makakauwi ka na yan. Okay na. Saan ka pa ba uwi tay?
Diyan lang oh.
Di, Bilibiran?
Sa, sa, ito yung subdivision baga sa, ano, sumusunod.
Ah, ayan tay, aabot ka na niyan. Makakauwi ka na niyan.
Ah, ano naman sa'yo? Sa pagkabahay mo.
Ah, dito lang ako tayo. Paakyat na ako eh.
Ah, pagkat ka.
O eh, nakita kita nagtutulak ka ng bike eh. Ay, ito tayo, may basahan ako rito. Ito tayo, punas kang kamay oh.
Ito tayo mag-alcohol to para matanggal yung grasa.
Okay na.
Ah, tayo. Para matanggal yung grasa sa kamay mo.
Salamat.
Ayan tay. Ay, makakauwi ka na yan tay. Aabot ka na niyan.
Okay na.
Eh, wala nga.
Salamat ah.
Ah, wala nga naman tay.